Magandang araw, mga ka-movie recap, at ngayong araw dadalhin ko kayo sa isang classic action movie na puno ng tensyon at walang humpay na habulan. Ihanda ang popcorn at tubig dahil kung bumagal tayo ng konti, bang! Sasabog tayo. Eto na ang frame by frame Tagalog recap ng pelikulang Speed 1994. Tara, simulan na natin. Sa unang eksena, nasa isang malaking gusali tayo. May ilang tao na sakay ng elevator. Akala nila normal na araw lang. Pero biglang boom, may sumabog at biglang natigil ang elevator. Lumabas ang kontrabida, si Howard Payne, Dennis Hopper, isang dating bomb expert. Hawak niya ang sitwasyon at hostage ang mga tao sa loob ng elevator. Dumating ang LAPD SWAT kasama si Jack Traven, Keanu Reeves, at ang partner niyang si Harry Ihahermi, Jeff Daniels. Agad silang nagplano kung paano maililigtas ang mga tao. Kitang-kita ang tensyon habang pilit nilang pinipigilan ang pagbagsak ng elevator. Nagkaroon ng matinding standoff. Gusto ng kontrabida ng ransom, pero si Jack ay matapang. Imposibleng papayag siya. Gumawa siya ng risky move, nagpunta sa ilalim ng elevator at tinulungan ang mga tao na makatakas. Sa wakas, nailigtas ang hostages. Pero nakatakas si Howard Payne. Akala mo tapos na? Hindi pa. Kinabukasan, habang relaxed si Jack, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula kay Payne. May bagong plano si Howard. May bomba sa isang city bus. Kapag bumilis ito ng higit sa 50 mph, armado na ang bomba. Kapag bumaba ito ng mas mababa sa 50 mph, sasabog ang bus. Nakita ni Jack ang bus at agad siyang humabol gamit ang sariling kotse. Habang umaandar, pilit niyang pinapahinto ang bus driver para makasakay siya, pero hindi siya pinakinggan agad. Kaya tumalon siya sa bus habang umaandar. Classic Keanu Reeves moment. Nang ipinaliwanag ni Jack ang sitwasyon, nagkaroon ng gulo at panic sa mga pasahero. Ang driver, natamaan pa ng bala, kaya walang makakapagmaneho. Dito pumasok si Annie Porter, Sandra Bullock, isang pasahero, at kinuha ang manibela para ituloy ang takbo ng bus. Habang dumadaan sa highway, punong-puno ng sasakyan. Paano mo mapapanatili ang bilis na 50 per mph kung traffic? Dito nagsimula ang mga nakakatindig balahibong eksena ng bus na sumasagasa sa mga kotse, humahagibis sa mga intersection, at halos sumalpok sa lahat ng madaanan. Nalaman ng LAPD na hindi pa tapos ang freeway na tinatahak nila. May kulang na parte. Literal na gap ang dadaanan. Walang choice si Jack kundi sabihing diretso lang. At boom, lumipad ang buong bus sa ere, tumalon sa gap, at ligtas na nakalapag sa kabila.
Isa sa pinaka-epic stunt ng pelikula. Para makaiwas sa trapiko, dinala ni Jack ang bus papunta sa paliparan, LAX. Doon sila nag-ikot-ikot sa runway habang tinutukan pa rin sila ng mga helicopter at police cars. Hindi sila pwedeng huminto, kaya endless ang ikot ng bus. Unti-unti nang naililikas ang ibang pasahero sa pamamagitan ng maliit na operasyon ng SWAT. Pero hindi lahat makakababa. Naiwan sina Annie at ilang tao kasama ni Jack. Naubos na ang gasolina ng bus at wala nang choice si Jack. Dinala nila ito papasok sa isang cargo hangar. Sa huling segundo, nakatakas sila at boom! Sumabog ang buong bus. Akala ni Jack tapos na ang laban pero si Payne may huling baraha. Dinukot niya si Annie at isinakay sa subway train. Agad na sumugod si Jack. Dito nagkaroon ng final face-off. Nagkaroon ng matinding habulan sa bubong ng subway train. Sinubukan ni Payne na talunin si Jack gamit ang baril at bomba. Pero natalo siya sa sariling diskarte. Natanggal ang ulo niya matapos masalubong ang isang ilaw sa tunnel. Brutal, pero satisfying. Ngayon, naiwan sina Jack at Annie sa subway na wala ng preno. Imbes na sumuko, ginamit ni Jack ang utak niya. Pinadiretso ang tren papasok sa construction area. Nag-crash sila palabas ng kalye, pero pareho silang ligtas. Sa huling eksena, nasa gitna ng gulo si Jack at Annie, pero sa halip na luhaan, nagkaroon sila ng sandali ng connection. Naging magkasama sila matapos ang lahat ng pinagsamahan. At doon nagtatapos ang napakatinding roller coaster ng Speed 1994. At ayan mga ka-movie recap, natapos natin ang frame by frame na kwento ng pelikulang Speed 1994. Isang bus, isang bomba, at walang tigil na aksyon mula umpisa hanggang huli. Kung nagustuhan ninyo ang detalyadong recap na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para updated kayo sa susunod nating kwentuhan ng pelikula.